Hello, hello everyone! Thank you so much sa lahat ng mga nagsusubscribe ng channel ko. Pasensya na kayo kasi parang napabayaan ko na. So ngayon, ito nagbabalik naman at ako ulit guys. Sana maabot ko yung 1K subscriber para ma-unlock ko na. Sa mga magsusubscribe pa din sa akin, maraming salamat. Kasi guys, chikahan muna tayo guys kasi hindi ko ito naging priority kasi yung nakaraang buwan at taon ay yung pinofocus ko muna yung Facebook Reels ko. Pero sa ngayon, na-monetize na ako sa Facebook Reels ko. So, magfo-focus na din ako dito sa paggawa ng mga content. Actually guys, ang content ko dito ay ang pagsasayaw. Pero kaso lang ay, alam niyo na pag music ay maging copyright tayo. Kaya ito, mini vlog na lang, share ko lang yung mga buhay ko sa Facebook kasi doon sa Facebook kasi ang daming nag-stop sa paggawa ng mga content dahil napakahirap, napakahirap ng monetization tools, lalo na sa Facebook Reels, ang daming bawal. Kaya para sa akin ay tuloy nyo lang, huwag kayong mawala ng pag-asa. Madali lang naman mamonetize basta sumunod lang tayo sa mga rules ni Meta sa Facebook Reels. Kaya yung mga nag-stop na sa paggawa ng content, ituloy nyo lang kasi sayang naman yung mga pinaghirapan na nyo. Malaki na yung hirap, malaki na yung mga puyat natin. So, katulad ko dati ay nawala na ako ng pag-asa dahil nahihirapan ako. Kaya, ang ginagawa ko guys ay gumawa lang ako ng mga original content, yung walang music. Kasi pag nagsisimula pa lang tayo doon sa Facebook Reels ay kailangan ay Original. Lahat ng mga videos natin ay original yung mga content natin para madali lang tayo ma-monetize. So, yun lang guys, yun lang ang isi-share ko sa inyo sa mga nag-stop na, huwag kayong mawala ng pag-asa, go lang. Go lang sa pangarap, madali lang naman ma-monetize basta sumunod lang tayo sa mga rules ni Meta sa Facebook natin. So, yun lang guys. Hanggang dito na lang ako. Sana madami pang magsusubscribe ng channel ko. Thank you so much guys. Lalo na sa mga nagsusubscribe sa akin. Maraming salamat. Bye-bye. I love you all.